1 month pagkatanim, ito na yung resulta. Ito pala ay malunggay na pula at marami siyang suloy. Palibot. Katunayan hanggang puno oh. Yun ang pinakamaganda sa punong yon. Dahil ay bago dumating dito yan, malusog na malusog na. Pwedeng tabunan yan ng lupa. Pero talaga napakaganda oh. At pagka gaganyan, huwag kayo matutuwa na sobrang dami. Itong ganito, tatanggalin ninyo. At saka ito, baka sobrang dami na, eh, tatanggalin natin. Magpupruning tayo. Ito ay dito, hanggang puno din, oh. Ang ganda, oh. Ang maganda pag malaki, maraming lalabasan ng suloy. Talaga ako tuwang-tuwa dito. Success ito, oh. Napakahusay. Tanggalin ko rin isang area sa kanya siguro. Naman pinapatubo naming ampalaya ay sumasabay sa laki. Ay kukontrolin namin yan na wag gagapang dito. Na dapat dito lamang siya. Yung magiging bakod yung dahon. Pero wag niyo pagagapangan dyan at na sisirain yan. Mahirap pag-harvest. Oh, ito ay sobrang dami oh. Ang gandang panoorin oh. Di ba kay livelihood nga yan, ano, kabuhayan yan. Ay alam niyo ang malunggay ngayon ay napakamahal. Pakikita ko sa inyo yung maliliit kung ano nang nangyari. Yung maliliit naman, malago din oh. Kahit na kaunting labasan, at least eh, marami na rin yan. Pati ito ay maraming tubo. Itong tatlong ito ay success. Talagang nabuhay. Napakarami din ng tubo oh. Maganda at hanggang doon sa may puno. Success yan dalawang yan. Tingnan natin. Oh, buhay. Ito ay gayon din oh. Ito ay gayon din. Hindi, parang hindi nako. Nabunot ko yung mabubuhay pala sa uli natin. Ito ay may suloy din. Kaya namamatay ay ganito ang nangyayari.
Hindi ganong mature. Tapos may mga sugat. Ay pag ibaon mo yan, mabubulok yan. Kaya dapat ay yung sugat ay tatanggalin. Yan. Dapat walang bitak. Dahil yung bitak ang pagmumula ng bulok. Kita nyo ito, marami siyang labasan ng suloy. Ito ang maganda. Para makapamili kayo kung alin yung inyong itutuloy. Ang dahilan kung ba't ganyan ay para matalian sana, hindi ko nakalimutan ko ng itong talian. Kaya ang malunggay ay success. Kahit saan ay mahal ang malunggay. Dito sa amin ay mahal din at wala kang mabibili sapagkat na ang iniisip ng mga tao ay malakihan tanim, yung minsahan bintahan. Ang buyer ng malunggay ay ang maramihan bilihan ng malunggay ay sa Batangas. Diyan sa Tanauan o Divisoria, makikita nyo ang bandel-bandel. Ay pero ito dito, kung kayo matyaga na magtitinda, maglalagay sa mga tindahan, ay okay naman. Pwede kayo mag-produce ng maraming malunggay. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.